Jake Ejercito, nagpakilala bilang tunay na ama ng anak nila ni Andi Eigenmann. Matapos ang mga espekulasyon, nagpakilala na si Jake Ejercito bilang tunay na ama ng anak nila ni Andi Eigenmann. Ayon kay Jake, matagal na niyang alam ang katotohanan ngunit pinili niyang manahimik para sa kapakanan ng bata. Sinabi niyang handa siyang gampanan ang kanyang responsibilidad bilang ama. Marami ang nagulat sa kanyang pag-amin, habang ang ilan naman ay hindi na nagulat sa rebelasyong ito. Samantala, nananatiling tahimik si Andi at hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag. Maraming netizens ang nagpahayag ng suporta kay Jake sa kanyang pag-amin. May ilan din namang nagtatanong kung paano ito makakaapekto sa relasyon ni Andi at Philmar Alipayo. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kanilang sitwasyon at hinihintay ang reaksyon ni Philmar. Sa kabila ng kontrobersya, sinabi ni Jake na ang pinakamahalaga ay ang kapakanan ng kanilang anak. Hanggang ngayon, hindi pa malinaw kung paano maaapektuhan ang buhay ng kanilang pamilya dahil sa rebelasyong ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.